Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Rain or shine, hindi alintana pagdating sa pagmamanok. Ayan, kilalanin po natin ang aming bisita from La Union para po kumuha ng materyales dito po sa aming munting farm. Yan po, si Konsi. Sir Mark po ng Balaoan, La Union. Tama po?
Tama po.
Thank you po.
Thank you rin po.
Nakakuha sila ng gal at Raptor sweater.
Maraming salamat, ma'am, sir.
Thank you. Thank you po. Maraming maraming salamat din po sa inyong tiwala at syempre po good luck po sa inyong breeding. Sana po maparami niyo po sila. Syempre po bago po umalis ng farm si Konsi, hinawakan niya muna yung aming five K direct from Mister Dingpir. Ayan po yung kanyang hawak-hawak. Hawak mo. Video ko lang. Pauwi na po sila Konsi at mayat maya uh, tumawag sa akin, hindi pa po nakakarating ng La Union. Bumalik po para kumuha po ulit ng Broodstag Raptor sweater. Ayan, shoutout po sa dalawang kasama ni Konsi from Bolosan, Dagupan City. Ayan, thank you po sa inyong tiwala. Sana po Konsi, maparami po ninyo yung mga nakuha po ninyo sa amin. Happy breeding po. Good luck po sa inyong breeding. And thank you rin po sa lahat po ng nanonood at walang sawang sumusuporta sa Sheryl Lomboy. Ayan po, um, paalala lamang po, mag-ingat po tayo. Marami pong nagkalat na scammer. Bago po kayo magbayad, sana po mag-video call muna kayo.